Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Maymay Entrata and Edward Barber, balik Pinas na! What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Ito nga ang latest update dito kina Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala natin sa tambalang Mayward. Pero bago natin simulang pag-usapan ang naturang pagbabalik ni na Maymay Entrata at Edward Barber, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Jonary. Ayan, thanks Miss Josefa for Thanks Miss Josefa for keeping us update about Mayward. We miss them so much. They are both in vacation. Malay, malay natin somehow nakikita sila. Sana magkaroon na sila ng show together soon. Be safe po. God bless. I love Mayward. Ayan, God bless din po sa'yo, Madam Jonary. Ayan, sana nga po, di ba? Hangay, ayan ang isa sa mga pangarap at gusto ng karamihang Mayward supporter na magkasama si Maymay Entrata at Edward Barber sa kanilang vacation. But sad to say po, si Edward Barber ay nasa Korea. Ito naman po si Maymay Entrata ay nagbakasyon sa kanyang pamilya sa Japan. Ayan. Pero malay natin, di ba, pagdating ng takdang panahon, ay magkaroon uli ng project together itong sina Maymay Entrata at Edward Barber. At gaya din po ninyo, Madam Jonarin, I love ko din po ang Mayward. Ayan, salamat sa napakaganda mong komento, Madam Jonarin. Ayan, komento naman ni Madam uh, Honora, Honorada, Honorata. Ayan, Mayward pa rin. Love you, Mayward. O, di ba? Napaka-sweet naman ni Madam. Ayan, si Madam Helen, ano, Helena. Ayan, komento niya. Thanks a lot, Madam. Watching from Muscat, Oman. Ayan.
Pride of uh, Siquijor Province. God bless and keep uh, safe always with prayer. Maraming salamat din po, Madam Helena. Ayan, mag-ingat po kayo lagi dyan sa Oman. Ayan, oh, taga Siquijor daw si Madam. Ayan, ingat po kayo palagi dyan, Madam. Ayan, sana mag, uh, makapagbakasyon po ulit kayo sa Pilipinas with your family. Ayan, komento naman ni Madam Rosetta. Ah, Rosetta, ayan. Dong, good evening. Ah, makita kita lagi kayong dalawa. Ayan, napaka-sweet naman ang komento ni Madam Rosita. Ayan, basa pa tayo ng mga inyong mga komento. Ayan, kay Madam Babylin. Ayan, Mayward lang talaga. Love ko sila. Sana may teleserye na sila. Thanks po, Madam Josefa. Heart, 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 heart. Huwag po kayo mga alala, Madam. Ayan, malapit na po natin. Ayan, mag-cross finger tayo na sana ay hindi mausod. Ayan, magkakaroon na ng, te, ah, ng series itong si Maymay Entrata na mapapanood po natin yan sa Netflix. Ayan, abangan po natin yan. At si Edward Barber naman ay talaga namang focus na focus po muna siya sa Favor Church nila. At higit sa lahat sa kanyang hosting career, talaga namang in demand na in demand si Edward Barber sa kanyang pag-host at talaga namang napakagaling ng batang ito sa hosting. Komento naman ni Madam Carmen. Ayan, sana bumalik ang tambalang Mayward. Na-miss ko na sila. Miss na miss ko na rin po sila, Madam Carmen, kagaya din po ninyo. Pero for now po, ayan, suportahan po natin ang kanya-kanya mga project ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Ayan, komento ulit ni Madam Babylin. Ayan, kumusta po Miss Josefa? Thanks po sa update sa Mayward. God bless po. Heart, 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 heart. Mabuti naman po ako, Madam. Medyo mainit ang panahon. Mas lalong umalinsangan dahil malapit na po ang tag-ulan dito sa Pilipinas. Kaya mas lalong mainit ang pakiramdam sa katawan dahil uh, masyadong maalinsangan ang panahon dahil sa nagbabadyang malapit na tag-ulan. Ayan, ingat po kayo, Madam Babylin. Ayan, komento naman ni Madam Teresa. Thanks, Ma'am Josefa. Mayward lang sa kalam. Ayan, o di pa talaga naman totoo naman Mayward lang sa kalam kasi kahit na napakatagal na nilang walang project together ay nananatili pa rin, na naririyan ang suporta ng Mayward kina Maymay Entrata at Edward Barber. At huling komento na ating babasahin ay komento ni Madam Rosalina. Ayan, I'm happy na nag-enjoy si Maymay sa kanyang bakasyon kasama ang pamilya niya. Mayward lang of Torel. Heart, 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 heart. O, diba? At least kahit papano na sunod, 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 sunod ang project ni Maymay Entrata sa kanyang dancing at saka ang kanyang singing. Ayan, marami siya mga campus tour. Ayan, mga mall show na pinupuntahan. Ayan, ayan, ay nagkaroon din siya ng oras. Ayan, sa kanyang pamilya at talagang in-enjoy niya ng bonggang-bongga ang bakasyon niya sa Japan. At ganun din naman po si Edward Barber. Ayan, bumisita siya sa Korea sa kanilang favorite church. Oh, eto na nga. After nga ng one week na vacation ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Oh, hindi po sila magkasama ha. Si Maymay po ay nagpunta ng Japan. Si Edward Barber naman po ay nagbakasyon sa Korea. Ay balik Pilipinas na nga itong si Maymay Entrata. Sa latest update nga po ni Maymay sa kanyang Instagram story, ayan, ibinahagi po ni Maymay Entrata ang isang larawan, ayan, ng celebration. Ayan, ayon sa kanyang caption, and I quote, "Happy birthday, Ate Jen." Ayan, o diba, sarap-sarap naman ng kontis na cake. Favorite ko rin yan, Maymay. Ayan, o diba, sinelebrate nila. Ayan, ang birthday ni Jen. Ayan, bahay siguro ni Maymay to. Ayan, okay. And then, kararating-rating lang ni Maymay Entrata. Ayan, sa latest post naman. Ayan, ng Star Pop. Ayan, ay merong campus tour itong si Maymay Entrata. Ayan, sa May twenty-four, ayan, two thousand twenty-four, five P M sa Capitol University. O, diba? Sabak agad itong si Maymay Entrata sa work, work, work. Kasama ni Maymay Entrata dyan ay sina Vibory, Jeremy Glinoga, ayan, uh, Gello Marquez, uh, Jem uh, Makatun, uh, Makatono, ayan, si Clu Remendon, at saka si Andre, ayan, sa Star Pop Campus Tour dito sa Capitol University. Ayan. O, diba? Sabak agad itong si Maymay Entrata. At syempre, sinearch natin ito. Ayan. Ayon nga sa caption ng Capitol University. Kasi hindi ko kilala yung university. Akala ko dito lang sa Maynila, diba? Mapuntahan! Sana, pupuntahan ko sana. Kaya inalam ko kung saan ba itong Capitol University. Ayon sa post ng Capitol University, are you excited? And I quote pala, and I quote, ayan sa kanilang F B post. Ayan. Ayon sa kanya, sa page ng Capitol University, are you excited for the biggest surprise of the year? Ayan. We bring you the Star Pop Campus Tour. Star Pop Campus Tour is an event presented by A B S C B N Music And A B S C B N event in partnership with Capitol University. Watch this Kapamilya artist perform live on May twenty-four, five P M at the C U Gym. Ayan. Capitol University Gym. Admission is free. This event is exclusive to Capitol University student. Capitol University is a vibrant hub for fun and exciting student activities. If you want to experience something like this, enroll now. Campus University, Office of Student Affairs and Services, A B S C B N, ayan, hashtag A B S C B N, Campus University, Star Pop Campus Tour, two thousand and C U, ayan. O, di ba, syempre, inilam ko naman. Inalam natin kung saan ba ito. Di ba? Kung saan ba itong campus, campus tour na, uh, ano, ah, uh, Capitol, ayan. Capitol University, ayan. Ayon sa kanilang page, ang kanilang school. Di ba? Ang layo pala. Paano mapupunta ng inyong madam? Di ba? Para makita ko at suportahan ko itong si Maymay Entrata sa kanyang campus tour. Ay sa Corrales uh, Extension, Osmeña Street, Cagayan de Oro, Philippines! O, di ba? Babalik muli si Maymay Entrata sa C D O kung saan ito nag-aral at nanirahan. Di ba? Muli niya ulit makita ang kanyang mga friends and teachers. Sigurado dadalawin ni Maymay Entrata ang kanyang mga teachers and friend pag siya'y pumunta sa Cagayan de Oro, di ba? At muli, di ba, makakapag-bonding ulit si Maymay Entrata sa kanyang mga friends and teachers sa Cagayan de Oro. Alam mo naman to si Maymay, pag nagawi ito dyan, hindi pwedeng hindi niya pupuntahan ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang mga teacher. Di ba? Oh, nakakatuwa naman after ng Japan, babalik, pupunta si Maymay Entrata sa Cagayan de Oro. Di ba doon agad siya sasabak ng work, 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 work. Kung si Maymay Entrata, ayan, ay sasabak, sasabak agad sa campus tour this Friday at five P M. Ito naman si Edward. O, oh, ayan. Sumabak uh, naman agad sa taping ng ASAP natin to. Ayan, nasagap natin sa F B. Ayan, hindi ko lang alam kung latest to ha, pero kanina lang, kahapon lang niya yun pinost na nagtitaping agad itong si Edward Barber sa ASAP natin to. Eto, panoorin natin ang naturang video.
O, di ba talaga namang napakasipag ng ating mga Lodi after ng kanilang long weekend na vacation sa Japan at Korea. Pagbalik ng Pinas ay work, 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 work agad ang kanilang inasikaso. O kayo mga madlang people, mga marites, ayan, excited na ba kayo? Ayan, sa siguradong sunod-sunod na project ni na Maymay Entrata at Edward Barber. I-comment nyo na yan at ating yang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. Sa mga nakagusto po ng video ito at gustong laging updated, ayan, dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward, ay huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell button po dyan para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa, dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli, paalam!